I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, good day ulit sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially dun sa mga beginners. Ayun, na isang mabilisan lang to mga ka-DIY at meron magpapagawa dito yung customer natin. So, ang naging issue nito ay garalgal yung andar niya. Power on. Yan, may power na yan siya. Tapos, pag trinotel natin, kagaralgal lang siya. Kailangan ano. Yan. So, maingay yung andar niya, minsan garalgal, minsan di na siya tumutuloy. So, yung pinakamabilis na naging issue nito mga ka-DIY ay sunog yung kanyang phase wire dito. So, ayan o, kung mapapansin nyo, sunog na yung phase wire ng kanyang controller. Yung kulay green, sunog na siya. So, ang gagawin lang natin dyan, ito kasi, itong controller na to, kung mapapansin natin, dugtong na rin siya eh. So, meron ng dugtong yung yellow, may dugtong na rin yung blue, tsaka itong green ay dugtong. So, kinakailangan natin dugtungan to ng bago. At puputulin na natin yung pinaka nasunog dito kasi pag dito tayo nagdugtong, masusunog lang din ulit. So, sasagad natin ng konti dito yung ating idudugtong. So, kailangan natin pandugtong dyan. So, ito may dala tayong mga wire na meron siyang eyelet connector.
Tapos, natin gamit.
So yun, sobrang basic lang yung gagawin natin dito. At dudugtungan lang natin tong phase wire na kulay green kasi nasunog na siya eh. So isasagad natin ang putol yan kasi dito sa bandang dulo, brittle na yan mga ka-DIY. So dapat sasagad natin ng konti doon. So ito idudugtong natin. So yun, kakat na natin siya dito banda, no? Kasi dito banda yung kanyang pinaka ano eh. Oh. And then dyan na tayo magdudugtong. So ayan, pinutol na natin, dudugtong na natin ito mga ka-DIY. Ayan mga ka-DIY, dito ang gagawin natin, isi-secure na natin, no? Kasi ito dito, may dugtong din yung mga phase wire talaga nito. Ayan, no, sa kanyang controller. So itong yellow, tsaka itong blue, mga dugtong na kasi ito eh. So ang gagawin natin dyan, hihinangin na natin sila. So bubuksan na natin to at para hinangin na natin sa. Kasi once na lumuwag na naman to mga ka-DIY, ang mangyayari na naman dyan, unti-unti na naman masusunog yan. Kaya isi-secure na natin yan. Yung mga yan. Ayan. Okay, so yun na, nahinang na natin sila. Ayan na, balutan na lang natin ulit.
Okay, so yun, nakabit na natin mga ka-DIY. Ito na yung mga pinalitan natin. Yan.
Diyan si Daniel. Si Daniel Bartolo.
Okay, so yung mga ka-DIY, nakabit na natin, na nilagay na natin siya mauwigo doon. Pinalitan natin yung face wire and then pa-power on na natin. So yun. Kasi kanina mga ka-DIY, pagka nag-throttle ako, hindi siya agad umaandar. Pero ngayon, pag nag-throttle tayo, yun. So kanina yung nangyari, pag nag-throttle ka, di siya agad aandar, kailangan mo pa siya itulak. Kasi nga, nasunog na yung kanyang face wire, natanggal na yung isa. So this time, isang throttle, maandar na siya. Okay, kaya yung nasunog kasi siguro maluwag na rin yung pagkakabit, tsaka isa na rin dun yung load. Pagka mabigat kasi yung karga, pag lagi may angkas, yun, medyo napapwersa yung ating mga face wire. At ayun, hanggang doon na lang. Isang mabilisan lang. Thank you, thank you.